Nag-aayos ako ng display sa stall. Tahimik pa sa mall, naalala ko ang pag-uusap namin ni Itay kagabi. Sana hindi sila magkita ni Damian. Hindi ko kakayaning mawala ang mga anak ko. Miss Mira, may naghahanap sa'yo. Nasa opisina. Kinabahan ako. Sino ang naghahanap? Pagpasok ko sa opisina, nakita ko ang isang babaeng nakatalikod sa glass wall. Tumikhim ako. Pinapatawag niyo raw po ako. Pagharap niya, nanlaki ang mata ko. Ma'am Matilda? Kamusta ka, Mira? Hinahanap ka niya simula pa nung gabing yun. Bakit po? May kasalanan po ba ako sa kanya? Hindi ko alam kung bakit eh. Pero huwag ka mag-alala, hindi ko sinabi ang totoo. Salamat po, ma'am. Nagpaalam ako pabalik sa trabaho. Mabigat pa rin ang pakiramdam ko. Medyo madilim na at tahimik ang paligid, pero pakiramdam ko may sumusunod. Lumingon ako, wala naman. Hanggang sa makita ko ang isang itim na sasakyan sa harap ng bahay namin. Pagpasok ko, nakita ko ang isang lalaking nakatalikod. Nakikipaglaro sa kambal. Mama! Tumakbo silang dalawa papunta sa akin. Paglingon ng lalaki, nanlaki ang mga mata ko. Sir Damian? Lumapit siya sabay halik sa labi ko. Halos hindi ako makagalaw. Gusto ko lang makasiguro kung ikaw nga. Eh, hindi ako yun. May asawa na ako. Ngumisi siya. Really? Akala ko single parent ka. Agad akong pumasok sa kwarto, pero sumunod siya. Sir Damian, dyan ka na lang po. Magbibihis lang ako. Umupo siya, pinilit ko maging kalmado. Pagpasok ko sa kwarto, agad kong nilock ang pinto. Nanginginig pa rin ako. Paano niya kami nahanap? Hindi kaya si Mama Tilda? Pagkatapos ko magpalit ng damit, ilang ulit akong huminga ng malalim. Pinakalma ko ang mabilis na tibok ng puso ko habang hawak pa rin ang labi ko. Ramdam ko pa din ang halik ni Sir Damian. Hindi ko alam kung anong balak niya. Bigla siyang sumulpot sa buhay namin. Natatakot akong malaman niya ang totoo, lalo na tungkol sa kambal. Sobrang kamukha niya sila. Paano kung kunin niya sila? Pilit kong isinantabi ang takot. Nang medyo kumalma na ako, lumabas na ako ng kwarto. Pero paglabas ko, hindi ko siya nakita. Akala ko umalis na, pero walang narinig na makina ng sasakyan. Pumunta ako papuntang kusina at doon ko siya nadatnan. Nasa gitna ng kambal, nakangiti habang pinapakain ng mga to. Parang isang kompletong pamilya kami, kung hindi lang komplikado ang lahat. Sabay-sabay silang lumingon sa akin, kasama siya. Muli na namang bumilis ang tibok ng puso ko. Agad akong umiwas ng tingin.
Maupo ka na, Mira. Kumain ka na dyan. Anyaya ni Itay. Dahil walang ibang bakante, tumabi ako sa kanya. Ramdam ko ang mga mata ni Damian na nakatitig habang kumakain ako. Halos hindi ko malunok ang pagkain ko. Matapos ang hapunan, ako na nagligpit ng pinagkainan. Napansin ko ang matalim na titig ni Itay kay Damian. Anong plano mo ngayon, anak? Hindi mo matatakasan ang ama ng mga anak mo. Napayuko ako. Eh, hindi ko po alam. Natatakot ako. Baka kunin niya ang kambal. Magtiwala ka, hindi niya gagawin yan. Pero paano niya nasisiguro? Kitang-kita ko kanina kung paano niyakap ni Damian ang kambal. At mayaman siya. Kayang-kaya niya akong labanan. Itay, paano kung gamitin niya ang pera niya para agawin sila? Kausapin mo siya. Hindi lahat ng may pera, masama ang hangarin. Tumango lang ako. Kailangan ko siyang kausapin. Ngayon na. Pumasok ako sa kwarto pero muntik na akong mapasigaw. Nakatayo si Damian sa harap ko. Walang suot na pangitaas. Kitang-kita ang anim na pandesal niya. Hmm. Close your mouth or I'll kiss you. Agad kong tinikom ang bibig ko at umiwas ng tingin. Namumula ako sa hiya. Ba- bakit wala kang suot, Sir Damian? Nasaan ang kambal? Umalis siya sa kinatatayuan niya, kaya nasilayan ko na natutulog na pala ang kambal. Natakpan lang ng laki ng katawan niya. Gusto ko sanang lapitan ang mga anak ko pero humarang siya. S- Sir Damian, makikiraan po. Go ahead, honey. Don't mind me. Honey? Hindi ko nalang pinansin. Nakahinga ako ng maluwag nung sinuot niya ang kanyang t-shirt. Kailangan ko siyang kausapin. Huminga ako ng malalim. Ah, uh, Sir Damian, pwede ba tayo mag-usap? Tumango siya. Pagdating namin sa likod ng bahay, humarap ako at muntik na kaming maghalikan sa sobrang lapit. Agad akong umatras, namumula. S- Sir Damian, hindi ko po alam kung bakit kayo nandito. Hindi naman po tayo magkaano-ano. I'm here to pick up my family. Po? Don't say po. Call me Damian. P- pero sir... Tinakpan niya ang labi ko. I know everything, Mira. And don't worry, I'm not angry. Kung hindi nangyari ang lahat, baka hindi ko pa makilala ang tunay kong pamilya. Nanlaki ang mata ko, alam na niya. Pero paano niya nalaman? Tiwala ka lang. Hindi ako nandito para agawin sila sa'yo. Nandito ako para buuin tayo. Napatitig lang ako sa kanya. Naguguluhan, natatakot, pero may konting pag-asa sa puso ko.
Pagkatapos namin mag-usap ni Sir Damian, pumasok ako sa bahay. Tahimik na natutulog ang kambal. Buti na lang hindi sila nagising kahit na wala ako. Napaisip ako, saan ko papatulugin si Sir Damian? Nakakahiya naman kung paalisin ko siya. May bakanteng kumot at unan sa kabinet. Bahala na. Nilagay ko yun sa sofa, pero napangiwi ako. Hindi siya kasya doon. Siguradong sasakit ang likod niya. Kinuha ko ang kumot at unan, saka inilapag sa upuan. Bahala na siya kung aalis siya o dito matutulog. Palapit na ako sa kwarto nang maramdaman ko ang presensya niya sa likod ko. Uminit ang hangin sa batok ko dahil sa kanyang hininga. Nanigas ako nang dumikit ang katawan niya sa likod ko. Ramdam ko ang init niya kahit pareho kaming nakadamit. Ang bango mo, bulong niya sa tenga ko. Hindi ako makagalaw. Lalo pa siyang dumikit at nang akmang aalis ako, kinulong niya ako sa bisig niya. Hawak ang magkabilang gilid ng sofa. Napalunok ako nang maramdaman ko ang matigas na bagay. Naging tuyong-tuyo ang lalamunan ko. Mama! Tawag ni Tristan mula sa kwarto. Para akong nabuhayan. Mabilis niyang inalis ang pagkakakulong sa akin. Kaya nakatakas ako papasok ng kwarto. Nakita ko si Tristan. Nakapikit, bumangon. Nilapitan ko siya at pinatulog muli sa tabi ng kapatid niya. Nahiga rin ako at pinilit matulog. Pero sa halip, tumatakbo sa isip ko ang usapan namin ni Damian. Hindi ako makapaniwala. Nalaman na niya ang totoo pero hindi siya nagalit. Salamat din at hindi niya dinamay ang kambal. Ayoko silang madamay. Narinig ko pa mula sa labas. Ay, ang daming lamok! Don't bite me! Reklamo niya. Napangiti na lang ako. Bahala siya. Hanggang sa makatulog na rin ako. Sa side ni Ronnie. Kailangan kong bumalik sa probinsya. Hindi ko akalain. Ang matagal kong hinahanap ay malapit na pala sa akin. Anak siya ng pamilyang matagal ko nang gustong makilala. Kung hindi ko pa narinig sina Tito Mike, hindi ko malalaman ang katotohanan. May iniwan sa akin ang aking ina bago siya pumanaw. Isang envelope. Mana raw mula kay Lolo Teo. Napabuntong hininga ko, tinungga ko ang laman ng kopita ko at inutusan ang kasambahay na ayusin ang mga gamit ko. Bukas, aalis ako. Kailangan ako ni Lola Mila. Pero ang mali ko, hindi ako nakapagpaalam sa kanya. Hindi ko rin alam kung kumusta na siya. Habang nag-aayos, narinig ko si Tito Mike. Where are you going, Ronnie? Sa probinsya po, Tito. Matigas kong sagot. Bakit kailangan mo pumunta doon? Wala namang masama, di ba? Nagpakita siya ng pag-alala. Iwan mo si Lola Mila? Alam mo may karamdaman siya. Alam ko, pero saglit lang ako. May nurse naman siya kasama. Tumango na lang siya. Ako naman. Bumalik sa kwarto ko para makapagpahinga na. Sa side ni Michael, ang kambal ng itay ni Mira.
Kumusta na yung pinababantayan ko? Tanong ko sa tao kong nagmamanman. Ah, Boss Michael, naroon pa rin sila. Dumating din si Mister Damian. Ngumisi ako. Hindi ko na ikinagulat. Ako ang dahilan kung bakit natagpuan sila ni Damian. Balitaan mo agad ako kung may bago ha. Lalo na tungkol sa apo ni Mila. Masusunod, boss. Binaba ko ang tawag at umalis sa bahay ni Solis. Malapit na. Malapit ko na makuha ang kayamanan ng pamilya nila. Kailangan ko lang makuha ang envelope ni Lolo Teo. Sumakay ako sa sasakyan ko. Ngumiti ng mapait habang binabaybay ang daan pauwi. Sa bahay, tinungga ko ang alak. Hindi alintana ang pait sa lalamunan ko, hanggang sa tuluyan na akong tangayin ng kalasingan. Sa side ni Ronnie. Nasa labas na ako ng bahay nila Mira. Isang oras na ako nag-aabang. Nagulat ako nang makita ko si Tatay Binoy galing sa sakahan. Lumapit ako sa kanya. Magandang hapon po, Tito. A- anong ginagawa mo rito? Seryoso niyang tanong. Sasagot pa lang ako nang may humintong sasakyan. Lumabas si Damian at si Mira. Hindi ako makapaniwala nang makita ko ang kambal. Magkakamukha sila. Tinawag pa nilang dada si Damian. Parang masaya silang pamilya. Tumigil ang mundo ko. Paano? Paano nangyari to? Maraming tanong ang sumiksik sa isip ko habang nakatitig ako sa kanila. Sa side ni Mira. Eh, hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Ronnie. Magpinsan pala kami. Magkapatid ang mga ina namin. Kaya naman pala ganun kagaan ang loob ko sa kanya. Halos maiyak pa ako nang mabanggit niyang hinahanap kami ni Lola Mila. Siguro panahon na para kilalanin ko ang aking ninuno. Pero, paano ko sasabihin to kay Itay? Ay, bahala na. Huminga ako ng malalim at tumayo para puntahan ang kambal. Nahihiya na ako kay Sir Damian. Alam kong pagod na rin siya sa pakikipaglaro sa mga bata. Habang kumakain kami, ramdam ko ang mainit na titig niya. Hindi ko alam kung anong iniisip niya. Pagkatapos ng hapunan, nagyaya ang mga glolo sa sala para manood ng T V. Naiwan kaming dalawa ni Damian sa kusina. Naghuhugas ako ng pinggan habang ramdam ang matalim niyang titig sa likod ko. Napabilis tuloy ang kilos ko. Nang matapos ako, agad akong pumasok sa kwarto para kunin ang tuwalya. Nakita ko ang kambal. Masayang nanonood ng cartoons. Suot na ang mga pantulog nila. Hindi na nila ako napansin. Pagkakuha ko ng tuwalya, dumiretso ako sa banyo para mag-shower. Ayokong basahin ang buhok ko. Mahirap matuyo. Pagkatapos maligo, paglabas ko ng banyo, nasa harap ko si Damian. Muntik na akong mapasigaw sa gulat. Hindi ako makadaan dahil nakaharang siya. Da- Damian, pwede bang umusog ka? Mahinang sabi ko. Pero imbis na umatras, lalo pa siyang lumapit. Naipit ako sa pagitan niya at ng dingding. Isang dangkal na lang ang pagitan namin. Amoy ko ang mabangong hininga niya.
Sino yung lalaking kausap mo kanina? Titig na titig siya sa akin. Wala kang pakialam. Hindi kita boyfriend para makialam ka. Mariin kong sagot. Hinawakan niya ang panga ko, medyo masakit. May pakialam ako. Ako ang ama ng mga anak mo. Nabigla ako, paano niya nalaman? Sigurado ka ba? Huwag mong angkinin ang hindi sa'yo. Don't deny it. Alam kong ako ang ama nila. Nababaliw ka na yata. Hindi mo sila anak. Okay, kung ayaw mong umamin, magpa-D N A test tayo. Kapag nag-match kami, kukunin ko sila. Natigilan ako, hindi pwede. Bago ko pa maisip ang susunod na gagawin, bigla niya akong hinalikan. Ramdam ko ang init ng labi niya. Napapikit ako at nagsimula na nga gumapang ang kaniyang mga kamay. Hindi ka pa ba tapos, anak? Hinahanap ka ng kambal! Sigaw ni Itay mula sa labas. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Mabilis kong itinulak si Damian. Pinulot ko ang tuwalya at binalot ang sarili ko. Narinig ko pa siyang nagmumura sa inis. Tapos na po, Itay! Sigaw ko, dali-dali ako lumabas ng banyo. Iniwan si Damian. Malalaki ang mga hakbang ko palayo kay Damian. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Hinila ko ang buhok ko sa inis. Marupok ako, pero hindi ko rin maitanggi. Ginusto ko. Anong nangyari sa'yo, anak? Para kang baliw dyan. Puna ni Itay nang makita niya ako naglalakad. Nabasa lang po ang buhok ko, Tay. Palusot ko, agad ako nagpaalam para makapagbihis. Pagbalik ko, nakita ko naglalaro ang kambal ng bagong laruan. Napangiti ako, pero biglang bumalik sa isipan ko ang mga nangyari sa amin ni Damian. Ang mga sinabi ni Damian na kukunin niya ang kambal. Hindi ko sila kayang mawala. Ang lalim ng buntong hininga mo, anak. O, wala po. Masaya lang ako sa kambal. Ah, kids, tama na ang laro. Matulog na kayo. May pasok pa si Mama bukas. Mama! Sabay silang lumapit at hinalikan ako sa pisngi. Napangiti ako. Gagaan ang lahat basta kasama ko sila. Fix niyo muna ang laruan niyo. Utos ko. Habang nagliligpit sila, nakasalubong namin si Damian. Basang-basa pa ang buhok. Nagtagpo ang mga mata namin, pero agad akong umiwas. Dada! Tawag ng kambal, sabay abot ng kamay ni Damian. Are you going to sleep, boys? Tanong niya. Opo, kasi trabaho si Mama bukas. Sagot ni Tristan. Ngumiti si Damian pero ako, iwas pa rin ang iwas ang tingin. Go to bed and sleep, okay? Pagkatapos halikan ng kambal, lumapit siya sa akin. Nabitin ako kanina. Bulong niya sa tenga ko. Nanlaki ang mata ko at namula. Mabuti na lang lumakad na siya palayo. Mama? Tawag ng anak ko kaya bumalik ang focus ko. Tumabi ako sa kanila hanggang sa makatulog silang dalawa. Nang makatulog ang kambal, sumunod na rin ako. Bukas maaga pa ang pasok ko.
Kinabukasan, alas singko pa lang gising na ako. Nag-inat, naglinis ng sarili at lumabas ng kwarto. Wala si Damian sa sala. Siguro umalis na siya. Mas mabuti nga. Pumunta ako sa kusina at nadatnan ko si Itay na nagluluto. Ang aga mo, Tay. Oh, pumunta ako sa bukid eh. Kailangan ng patubigan yung mga tanim. Tumango ako at ngumiti. Sa harap ng coffee shop, huminga ako ng malalim bago pumasok. Sa gilid ko, agad kong nakita si Ma'am Matilda. Seryoso ang tingin, parang may mabigat na sasabihin. Magandang umaga po, ma'am. Maupo ka, Mira. Bakit hindi mo sinabi sa akin ang totoo? Panimula niya, napakunot ang noo ko. Ma'am, hindi ko po maintindihan. Kahapon, nakita ko kayo ni Damian sa plaza. May kasama kayong dalawang bata. Mga tatlong taong gulang. Napatungo ko, hindi makatingin. S- sorry po, ma'am. Hindi ko po sinunod ang utos niyo. Don't say sorry, Mira. Naiinggit nga ako sa iyo eh. Isang gabi lang may nabuo na. Ako, matagal na naghihintay pero wala pa rin. Malungkot niyang sabi. Baka po nakilala niya ako ng gabing yun. Kung nakilala ka niya, bakit hanggang ngayon hindi niya malaman kung sino ka? Kahit C C T V, wala siyang nakita kundi blurred na image. Sagot niya. Pagkatapos ng pag-uusap, huminga ako ng malalim. Mabait pala si Ma'am Matilda kaysa sa inaakala ko. Sa mall. Kanina pa kita pinagmamasdan, Mira. Ang layo ng iniisip mo. Sambit ni Laika na biglang lumitaw. May naalala lang ako. Balik ka na sa pwesto mo. Baka mahuli tayo ni manager. Nasa opisina si boss. Napalingon ako. Ano? Nandito may-ari ng mall? Oh, bakit parang nagulat ka? Ah, wala. Nagulat lang ako. Habang paakyat ako sa second floor, bumukas ang elevator, lumabas si Damian at nagtama ang aming mga mata. Bumilis ang tibok ng puso ko. Lilingon na sana ako para umiwas nang may humawak sa kamay ko. Si Damian. Bro, siya ba yung sinasabi mong bago? Shut up. Miss, kung ako sa'yo, pahirapan mo yung boss mo. Galit na sinigawan ni Damian ang kasama niya nang ngumisi pa bago umalis. Huwag mo siyang tingnan ng ganyan. Sir Damian, baka pwedeng bitawan mo na ang kamay ko. Gutom na ako at lunch break ko na. Imbis na bumitaw, hinila niya ako papasok sa elevator at dinala sa kanyang opisina. Sa opisina ni Damian, tumawag siya sa telepono. Bring food here. Pagkatapos, lumapit siya sa akin. Napatras ako hanggang sa pader. Wala nang atrasan. Anong balak mo? Kinakabahan akong tanong.
Pwede na siguro nating ipagpatuloy ang naudlot kagabi. Bitin na bitin ako kagabi. Bulong niya pa. Hindi ko napigilan ang sarili ko at sinampal ko siya. Hindi siya nasaktan, ngunit halatang nagulat. Hindi porket empleyado mo ako. Pwede mo na akong ganyanin. Wala kang lusot sa akin, Mira. Biglang may kumatok, napaurong siya. Sabay mura. Sa wakas, nakawala ako. Nang abala siya sa kusina, dali-dali ako lumabas sa opisina. Ngunit halos mabulunan ako sa takot nang biglang may tumutok ng patalim sa tagiliran ko habang naglalakad. Huwag kang sisigaw kung ayaw mo malagyan ng ripo. Anong kailangan mo? Wala akong pera. Susunod ka sa amin. Dadalhin ka kay madam. Dinala ko sa isang madilim na sasakyan. Sa loob, may babaeng umiinom ng alak. Ang mukha'y halos natatakpan ng dilim. So ikaw pala ang babae ni Damian. Anong kailangan mo? Layuan mo siya kung ayaw mong mapahamak ang pamilya mo. Tatlong araw ang binibigay ko. Mariin niyang banta. Sa bahay. Nakauwi akong lutang, yakap agad ako ng mga anak ko. Lahat gagawin ni Mama para sa inyo. Bulong ko habang pinipigilan ang luha. Nagkunwaring walang problema sa harap ni Itay. Naisip kong ang tanging paraan ay lumayo, pumunta sa Cagayan sa kapatid ni Itay, para sa kaligtasan naming lahat. Sa side ni Mira. Naalimpungatan ako sa sunod-sunod na katok sa pinto. Pupungas-pungas akong bumangon at binuksan yon. Si Itay ang bumungad, halatang balisa. Gisingin mo na mga anak mo, Mira. Alis tayo. May problema ba, Tay? Mamaya ko na ipapaliwanag. Basta magmadali ka habang madilim pa. Agad kong ginising ang kambal at nag-empake ng konting gamit. Halata ang antok nila, lalo na ang bunso. Mama, saan tayo pupunta? May pupuntahan tayo, anak. Paglabas namin, may kausap si Itay. Isang lalaking tinawag niyang pare. Sumakay kami sa isang van na medyo malayo sa bahay. Wala akong alam kung saan kami pupunta. Ngunit ramdam ko ang kaba. Habang bumabiyahe, niyakap ako ng kambal at nakatulog muli. Ipagpatuloy niyo ang tulog niyo, mga apo. Malayo pa tayo. Hindi ako dalawin ng antok. Sa bintana ako nakatingin habang nag-iisip. Dapat lang siguro umalis kami dahil sa banta kay Itay sa amin. Matapos ang mahabang biyahe, tumigil kami sa harap ng malaking bahay malapit sa dagat. Bumaba kami. Tahimik si Itay at kinuha niya ang susi mula sa isang paso. Pagpasok namin, bumungad ang malinis na sala at mga larawan nina Itay at Inay.
Napalapit ako sa wedding photo nila. Hinaplos ito at hindi ko mapigilang mapaluha. Halika sa kusina, Mira. Mag-uusap tayo. Aya ni Itay. Pagpasok ko sa kusina, iniabot niya sa akin ang isang brown envelope. Alam ko to, galing kay Ronnie. Bakit nasa kanya? Yan ang dahilan. Bakit tayo ginugulo ng Tito Michael mo? Panimula ni Itay. Ikinuwento niya ang matagal ng galit ng Tito Mike ko. Dahil daw kay Inay, lumaki kaming magkalaban. Ngayon dahil sa laman ng nasa envelope, mas lalong umiinit ang lahat. Binuksan ko ang envelope at nanlaki ang mga mata ko. Itay, totoo ba to? Bago pa makasagot si Itay, tumunog ang cellphone ko. Si Ronnie. Mira, saan na kayo? Sarado ang bahay niyo! Sabi ni Ronnie, nag-aalala. Hindi ko alam anong sasabihin. Si Itay na ang humawak ng telepono at kinausap si Ronnie. Siya na ang bahala sa lahat, anak, sabi ni Itay pagbalik niya. Tanghali na nang makakain kami, kaya nagpunta kami sa likod bahay kung saan may kubo at tanaw ang dagat. Masaya ang kambal sa paglalaro ng buhangin. Pero ang panganay ko, malungkot, halos naiiyak. Lumapit siya sa akin. Ama, Dada, bulong niya, nangingilid ang luha. Niyakap ko siya ng mahigpit. Andito si Mama, anak. Pagbigyan mo sila, anak. Hahanapin nila ang ama nila. Hindi sapat ang pagmamahal mo lang. Hindi ako sumagot pero alam ko, tama siya. Sa side ni Damian. Nasa opisina ako. Hinihintay ang D N A result. Hindi ako makapaghintay. Ang lukso ng dugo ko kay Mira at sa kambal, hindi nagsisinungaling. Pero gusto ko ng ebidensya. Maya-maya, kumatok ang sekretarya ko. Sir, narito po si Doctor Jimenez. Agad kong tinanggap ang brown envelope. Nang buksan ko, ninety-nine point nine percent match. Anak ko nga sila. Thank you, Doc. Saad ko. Gusto ko nang sabihin sa mga magulang ko pero alam kong kailangan ko munang paamuhin si Mira. Bigla namang pumasok ang ex ko. Mapilit pa rin. I'm back, Damian. Hindi mo ba ako namimiss? Please leave, now! Malamig kong sabi. Lumayas din siya, nagdadabog. Kinabukasan, nagmadali akong bumiyahe papuntang Quezon. Sabik na ako makita mag-ina ko. Pakiramdam ko, kahit abutin ng habang buhay ang biyahe, worth it. Ano nga kaya ang panganib na naghihintay sa pamilya ni Mira? Bakit balisa ang kanyang ama?